Guys, madlang people, tayo ay magluto ng chicken curry dito sa outside ng aming garden. Tara, let's go! Yan, nagdabog ako guys. Lagyan na natin ng para mag ano siya guys. Magdukot ang ating ano guys. Yan, nagkalayo na ang aking lutuan guys. Yan, iprito natin muna ang ating carrots at saka patatas guys. Yan, sunod ang bell pepper. Iprito natin bahagya guys. Yan, gigisa ko na ang aking onion. Lagay ko na ang onion at saka garlic guys. Dinlagay ko na ang aking manik, ang manok guys. Ang manok, manok. Oo. Sarap ng hangin. Ang hangin, masarap sa labas. Lagyan natin ng turmeric guys para maano siya guys. At saka curry. Ilagay na natin ang curry guys. Yan. Ihalo-halo natin. Para ano guys, maluto ang ano ang curry at saka turmeric, masarap yan guys. Maano sa gisa ba? Kung anong mayroon kayong ilagay guys sa curry nyo, chicken curry, ilagay nyo lang guys. Ako yan lang guys, ilagay ko kasi hindi ako nag ano guys, nang lagay ng mga ano guys. Kasi mataas ang aking sugar. Yan, lagyan natin ng asin. Black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Yan guys, nakalimutan ko sa loob ang aking luya, ang luya ko guys. <laughs> Sabi ko may gin-ano man ako kanina, may gin ano na luya, hindi ko na ano, napalabas pala, at saka kamatis. Yan, ilagay na natin ang kamatis guys, nakalimutan ko sa loob.
Ang aking ano, ang aking kamatis at saka tawag yun, luya, guys. Nakita ko nung una, guys, sa friend ko na ano, na Indian. Magluto sila ng chicken curry nila. Ang daming-daming ano guys, kamatis. Tapos ano guys, ang tawag yun? Tawag. Onion. Ang bango ng chicken curry ko guys, ang bango. Telephone, telephone. Gilagay ko na ang aking patatas at saka carrots guys. Yan, ang bango. Bango guys, ang bango. Ang sarap. Paborito yon ni Aiten, ay ni ano, ni Silim ang ano, chicken curry guys. Paborito ni Silim, kag ni Aiten. Ang sarap ng hangin guys. Oh, fresh na fresh ang hangin. Malinis na ang aking bakuran. Ginhaya kunan ko ng ano guys, ng hilamon. Yan, gilagay ko na guys ang aking sili. Yan, gilagyan ko na siya ng gata guys. Yan. Yan na guys, ilagay ko na ang aking gata. Dito naman ang sa likod namin guys. Sa likod, walang bahay. 2 million lang guys. Bili kayo guys, 2 million lang guys. <laughs> Yan, ito na po ang aking chicken curry. Indian style nga pangluto guys. <laughs> Ang sarap, maanghang-anghang guys. Bye-bye.